Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Muling nagningning ang bayan ng Taal nang sindihan ang libo-libong ilaw sa sentro ng bayan sa pangunguna ni Mayor Fulgencio Mercado. Sa mensahe ni Mayor Mercado, ang pailaw isa umano nga mahalagang tradisyon na nagsisimbolo ng pagdiriwang ng liwanag ng Pasko, pag-asa, pagkakaisa at sama-samang pag-angat ng mga Batanggenyo mula sa gupit ng Bagyong Kristine. Tampok sa pailaw ang 60 talampakan na Christmas tree, may tunnel of lights din at mga ilaw na iba't ibang hugis. Nagliwanag din ang Minor Basilica ng St. Martin ng Tours, ang itinuturing na pinakamalaking simbahang Katolika sa Asia. Ang pailaw sa Taal ay nagsimula ng 2016 pero nahinto ng kasagsagan ng pandemya mula 2020 hanggang 2021 at muling binuksan noong taong 2022. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.